ng mga registered voters ng sampung municipal, sampung barangays doon sa respective district kung saan namin sila sinama. Mamaya po, mag-, we will, uh, make available the resolution to all of you para po makita niyo pong lahat. Ngayon po pala, kaya nga pala, baka itanong niyo na, yung uh, listahan ng one hundred sixty party list na makapagpa-participate, for your information, hindi niyo po kasi naitanong kahapon. Lahat ng pumupunta dito ng mga party list, binigyan na po namin sila ng notice. Hindi lang namin ginawang public. Binigyan namin sila ng notice that they will participate in the raffle of the numbers that na dadalhin nila sa balota sa darating na October eighteen. At ito po ay uh, full en banc session uh, because the en banc would like to be there during the, the raffle of the numbers to all the parties. So meron na po sila mga notices, kaya sila nakakapunta dito. Alam nila sila ay nakatanggap ng notice mula sa Clerk of Court ng Commission. So yung one hundred sixty, bakit hindi pa namin nilalabas? Sapagkat meron kasing apat, o walo actually yon, pero na-dispose na kanina yung apat, meron kasing walo na na-deny or dismiss ang petisyon, subalit nag-file pa rin ng motion for reconsideration. Ayaw nating ilabas yung one sixty kasi baka sabihin, bakit nyo pinipreempt samantalang meron pa kami na motion for reconsideration. May posibilidad pa na magkaroon ng reversal doon sa original decision ng Commission en Banc. Maraming salamat.
Sir, ibig sabihin yung walo ah, na under question pa, pwede silang mag-file ah, ng kanilang ah, CONCAN pero pending the final result, the judgment?
Well, in the meantime, kasi hanggat wala kang accreditation, uh, definitely hindi ka pwede mag-file ng, uh, ng uh, uh, Certificate of Nomination and Acceptance dito sa atin sa tent ng Manila Hotel. Um, pero may commitment kami na hindi lalampas ang bukas ng hapon, ilalabas namin yung mismong uh, uh, resolusyon tungkol sa motion for reconsideration. Diyan yung malalaman kung madadagdagan yung one sixty o mananatili yung one hundred sixty na makapagpa-participate sa uh, party list election sa twenty twenty-five. Dapat nating tandaan, katulad ng nabanggit natin kahapon, ang existing party list sa kasalukuyan ay one hundred twelve, one hundred seventeen. At ang inaccredit ng COMELEC na bago ay forty-two. Tapos merong isa na uh, nag-i-exist sapagkat nakakuha ng T R O before, before pa doon sa accreditation natin, kaya lahat-lahat ng yan ay one sixty.
From U N T V, Cadente, please.
Chair, magandang hapon po. Ah, natanong na rin po namin to kay Director kanina. Reaction lang po doon sa pinupush po yata ng P N P na magkaroon ng early implementation ng gun ban. Ano pong ano niyo po dito?
Yung gun ban patungkol sa conduct ng eleksyon, hindi po namin magagawa yan sa kasalukuyan. Ang kapangyarihan ng COMELEC ay papasok lamang pag pumasok ang election period na mangyayari isandaan at dalawampung araw bago mag-eleksyon. At yan po ay mga kalagitnaan ng Enero. Diyan lang po papasok ang kapangyarihan natin. Bagamat nagpapafile tayo ng candidacy, uh, dahil mas maaga lang, requirement po yan ng Republic Act ninety-three sixty-nine o ng Automation Law. Pero yung paglalagay o pagdideklara ng gun ban sa kasalukuyan, hindi pa po sa amin. Walang makakapigil sa Philippine National Police na mag-set up in coordination with the D I L G and the local government units na mag-set up ng mga, ng mga uh, checkpoints. At the same time, wala rin makakapigil sa kanila dahil sila naman nag-i-issue ng mga lisensya sa barel, pati yung uh, permit to carry na uh, isuspinde o agahan ang uh, expiration ng mga lisensya na na-issue nila. Nasa P N P yon, D I L G, and of course, the local government units. Wala po kaming kapangyarihan patungkol sa, sa bagay na yan sa kasalukuyan.
Ah, second question po, Chair, at saka with your indulgence, nakita po kasi namin si Director Casingal. Uh, meron na po ba kayong recommendation ng Alice Guo case? At na-deliberate po ba ito? Thank you po.
Hindi mo lang. Ito na lang. Lagay mo lang dyan.
Hindi pa namin na-discuss kasi yon, uh, kasi may mga inuna yung en banc kanina na napaka-importante at bukas yung napaka-importanteng yon, hopefully ng hapon, ay i-announce ko sa inyong lahat. Um, hindi lang muna natin, uh, we do not want to preempt uh, tomorrow's uh, news kasi mas importante itong, itong balita, but uh, we are going to make some announcement also very important by tomorrow afternoon. So wag na muna, hindi namin, uh, hindi namin napag-usapan muna yung Alice Guo case because natutok ang en banc kanina dito rin sa Manila Hotel nung magkaroon kami ng special en banc patungkol dyan sa, sa isang bagay na i-announce natin by tomorrow. Maraming salamat.
Okay. Miss Diane Sampang, Inquirer dot net. Pakipass lang ng microphone, please. Thank you.
Hello po. Uh, good afternoon po. Uh, Chair, may question lang po regarding po dun sa um, COMELEC en banc decision on ten E B O barangays. Uh, nabanggit niyo po na today po yung decision. Um, does this mean po ba na kahapon po they were not able to file C O C po sa districts? And kailan po magiging effective po iyan?
Ay, naka, ay, hindi po. Natatandaan natin nung uh, Friday, may nilabas ang COMELEC patungkol doon sa concurrent resolution na Kung saan yun ay pinrovide sa atin ng Senado officially. Sinabi namin, as a matter of fact, noted namin yon. And for purposes at least of the filing of the candidacy, sinabi namin, third, sa first district, yung tatlong barangays. Sa second district, yung pitong barangay. So that na-anticipate namin kung may magpa-file sa Monday, which was yesterday, saan magpa-file yung candidacy, ng candidacy, yung isang taga, isa sa mga nasa sampung barangays. So naging maliwanag yon nung nilabas namin, alam din ng election officer namin, tatanungin, anong barangay po kayo? Dito sa barangay na ganito, o sige, sa first district kayo. Ito, tatanggapin namin ang filing ng candidacy. Pero ngayon, ang nilabas namin officially ay sinasabi na natin, yung lahat ng mga botante ng sampung barangays ay dito boboto yung tatlo sa first district at yung uh, pito ay sa second district. So yung pagboto yung ngayon. Yung Sabado, anong Friday, ay kung saan magpa-file ng Certificate of Candidacy. Kaya kahapon, kung meron man na nag-file ng C O C mula sa sampung barangays, naging maliwanag kahapon sinong distrito, anong distrito ng COMELEC ang tatanggap sa Certificate of Candidacy.
Thank you po.
Okay, meron pa pong tanong? Sige, Iho. Ne. Go ahead, Iho.
Ah, hello po. Chair, in the past ba may mga incidents na yung P D L nag-file ng C O C? Tapos, pwede ba sila mag-campaign in case? Pwede ba ganun? In the past, may nag P D Ls na pinayagan mag-file ng C O C?
Yes, nung barangay and S K elections, di ba, meron tayong P D Ls. In fact, aaminin namin, nagkaroon kami ng initial problem. Kasi may mga P D L, kahit sa pagboto nga, nasa maximum, nasa medium, at nasa uh, minimum. Walang problema sana yung minimum, pero may problema kami doon sa nasa maximum. In fact, may nanalo na uh, P D L natin. Nanalo siya, kung hindi tayo nagkakamali, barang, isang barangay chairman at isang barangay kagawad. Ibig sabihin, nakapangampanya kahit paano sa pamamagitan ng kanyang mga kamag-anak. So dito, kung sakaling may magpa-file na P D L, wala naman po problema, magsasabi lang naman siya doon sa mismong uh, administrator ng uh, jail, uh, nung, anong, uh, nung jail management na yon, at pwede sila magkaroon ng authorized representative. Diba, kahit naman yung iba na nagpa-file dito, sila yung mga authorized representatives. Basta ba ito ay duly notarized and uh, pirmado nung mismo nagbibigay ng authority na yan. So kahit hindi siya personally ang mag-file, kung gusto naman niya, magpapaalam pa sa korte para lang makapag-file siya ng kanyang certificate of candidacy personally. So far, wala pa tayo na-monitor uh, sa buong Pilipinas na nag-file na isang P D L sa kahit na anong posisyon.
Any more question? Sam, please. Sam Nielsen. Pakipasa na lang po ng microphone. Salamat.
Hello po. Chair, sorry, uh, uh, with your indulgence. Uh, earlier, may uh, candidate na uh, aspirant na parang uh, lamenting na disqualified daw siya previously kasi mahirap daw po siya. May we get your reaction, sir?
Yes, uh, narinig ko kahit kahapon pa nadinig natin yung isang f- nag-file, nag-file ng candidacy na kaya daw siya lagi nadidisqualify ay dahil uh, sa wala siyang pera at wala. <clears throat> Ganito po. Madami nang naging desisyon ng Korte Suprema simula nung nakaraang mga filing ng candidacies. <clears throat> Properly guided na ang komisyon ngayon, katulad ng desisyon sa uh, Eli Pamatong versus COMELEC, Marquez versus COMELEC. In fact, yung isa sa nag-file ng candidacy kanina ay nagkaroon din ng kaso before. At uh, at the same time, meron tayong most recently Jalosjos versus COMELEC na kaso. Properly guided na ang, ang inyong komisyon kung paano namin i-consider ng isang kandidato na nuisance candidate maliban sa probisyon ng Section sixty-nine of the Omnibus Election Code. Ito po ang ating commitment. <clears throat> Walang madidisqualify ng candidacy dahil lang sa kawalan ng pera o kawalan ng, uh, ng uh, pondo <clears throat> para siya ay makapangampanya.